Yo, what's up? Good morning! What's up? Good morning guys. Kamusta kayong lahat? Ayun na, Miyerkules na ako babiyahe. <laughs> Tara, samahan niyo ako guys. Tara, uh, time check five, uh, time check five twenty-eight A M. Tara, let's go. Grab one tayo. Grab one tayo guys. Namiss ko kayo guys. Tagal natin, feeling ko tagal kong di nakapag-upload eh. O tagal ko lang di bumiyahe. So, babiyahe ako guys ngayong Miyerkules. Ilang araw kong di nagbiyahe. Ilang araw akong di nagbravo guys. Time check five thirty. Tara, samahan niyo ako guys. Ay, may pumasok guys. Papuntang Mall of Asia. So guys, first booking. Line ng pickup two point three. Puntang M O A. Okay na rin pamasahe na ito ha. Ayan, four sixty-four guys.
Diretso ka, abante ka ng konti, may makikita kang itim na bahay na sa gilid may malaking gate na bukas.
Dito po Trinidad Gate po.
Ah, ayan, Trinidad Gate. Sige, pasok ka na sa dulo ko. Thank you.
Trinidad Gate. Uh, matulog guys. Yung guys, drop na tayo dito sa N U M O A. Plus thirty-five, six hundred twenty-seven ng marami. Yung gross, tapos yung net sa akin, four sixty-four. Add natin yung toll fee na thirty-five pesos. Let's go guys. May, may possible pick up na din tayo dito. May pick up na din tayo. five E-com. five E-com S M Mall of Asia. Papuntang Shore two. First booking sa incentives. Diyan lang siya guys, oh. Diyan lang yung drop nyo. seventy-two petot. Guys, touchdown ako rito guys sa Marina. two hundred sixteen yung akin. Tapos may pumasok din dito guys. Uh, biglang bumaba yung pamasahe nyo. one hundred fifty, one hundred fifty-two na lang papuntang M R T Baclaran. Samantala yung galing lang dito sa Macapagal, two hundred sixteen to one hundred fifty-two. Tara guys, kunin na natin to guys. Pangatlo sa incentives. Guys, drop ako rito sa ano, M R T Top Pasay EDSA. Dito sa may Sogo. Ayoko rito eh. Ito, may pumasok din na booking. Kamagong Hotel dito sa may Pasay Top. Papuntang uh, Pablo Ocampo Extension sa Makati, Mapua. one eighty-seven.
Mababa yung pamasahe ni Grab. Guys, touchdown tayo dito guys sa ano, Mapua. Vito Cruz Extension, Makati. May pick up din tayo dito, one point three kilometers. Chino Roces Extension, three hundred twelve pesos.
People were really going around with their
Tara guys, kunin na natin to, panglima sa incentives natin. Guys, drop tayo dito sa B G C. Tapos may pumasok din kanina. May pumasok kanina, mang pick up na sa may target. Alay ng pick up, tapos nag-cancel naman. Kaya ito may pumalit, uh, pick up na, ito, one point eight kilometer. Pero okay lang din kasi walang, ano, medyo mabilis to kaysa nung kanina yung cancel. Papuntang Makati, two hundred something. Guys, two hundred something. Hindi ako masyadong makapag-video ngayon, nahirap ako. Wala na yung phone holder ko. Tapos, ang pangit ng ano ngayon, ang pangit ng bagong selo. Kung alam niyo yung selo. Kasi dito sa, habang bumibiyaya ako, meron kaming gamit dito ng selo. Yun na yung, yun yung pinaka ano namin, walkie-talkie. Para medyo malibang kami sa biyahe. Eh, pero nag-update kasi siya, ang pangit niya. Nung, nung last kasi, pagka pinindot mo lang siya, kung saan pwede ka magsalita. Tapos pagpapatay mo na lang din siya, pipindutin mo, pipindutin mo siya. Ngayon hindi, kailangan mo pa na, kailangan mo pa na, kailangan mo pa i-hold, ang pangit. Ang pangit. Tapos babagal ng signal ko. Hindi ko alam anong nangyayari.
And every time that you, uh, like you you can work the keep selling it, make money you can make. I'm like, I don't want to make money out of it. I just I want I want.
Yung guys, uh, drop tayo dito sa Bacoor guys. Uh, kanina pag-drop ko sa Makati, may pumasok. Nag-rolling tayo pa yung pumasok guys, ito. So four hundred forty-seven yung net. Tumatawag na yung pasahero, chat ko muna siya. Meron na kasing possible pickup din guys eh. Mag-cancel po, sayang. <laughs> Ito guys, galing na Makati guys, four hundred forty-seven yung net. six hundred eighteen yung gross. Magkano yung commission niya? Malaki no? Pasad natin yung toll fee, eighty. Kasi nag-coastal kami. Tsaka N A I A X. Tapos may bagong booking tayo guys. Mas mataas pa yung pair na ito. Papuntang ano lang siya. Uh, Ayala Malls. Tambo Parañaque, four hundred nine. Tara guys, kunin na natin to guys. Let's go. Ito yung selo namin guys. Oh, pangit na oh. Hindi mo na siya pwedeng pindutin-pindutin. Dati long press mo pa.
So yun, yun yung sinasabi ko guys, yung ano, yung selo namin, yung parang uh, walkie-talkie kung tawagin sa amin. Nag-update siya, so siguro mag-install ako ng panibagong apps na lang, yung Buzz Try namin. Kasi pangit na talaga ng selo. Hassle siya, mag hassle ka pag magsasalita, kailangan mo siyang i-hold.
有人。
Kasi yung last na, ano, siguro, na-update siguro to. So guys, drop na tayo guys dito. Bali four hundred nine yung net ko, tapos yung marami five hundred fifty-two. Okay. Rolling ulit. Or baka kuhain muna tayo dito. Time check guys ay ten forty. Magkano na earnings natin? two five thirty-eight. Okay. Rolling tayo. Baka meron pa tayong makuha. Pag wala, kain tayo. Yo, what's up guys? Sa time check ten fifty-five at mag-alas onse ng umaga at kakain muna tayo guys. Kakain muna tayo guys. Uh, para tuloy-tuloy na. Dito ako sa may Caltex. Dito sa may Macapagal. Ay, joke na pala to. Sa may joke na. Food trip muna tayo dito. Ang ulam ko guys ay bagis. Hindi ko alam kung alam niyo yung bagis. Kasi sa amin lang yun eh. Parang yun yung uh, delicacies ng Tarlac City. Pero ipapakita ko sa inyo guys. Ito yung giniling na baka na ginisa sa bawang sibuyas. Tapos sa uh, giniling na baka na nilagyan ng kalamansi. Sarap na ito guys. Lagyan mo ng sibuyas tsaka sili. Panalo. Parang style sisig pero mas ano kasi ito, mas masarap to para sa akin. Ito guys oh, nagsebo na siya kasi baka to eh. Sarap na ito guys. Kain po tayo. Giniling na baka. Sarap na ito guys. Let's go guys, let's eat. Buhay Grab driver. Pag walang pasahero, may baon na pagkain, tumabi ka. Kumain ka muna. Isa to sa mga teknik para makatipid. Baon ka ng pagkain mo. Pero kung walang pasahero, tabi ka lang sa ano, sa mga gasolinahan ganyan, no? Mag-park ka lang. Kumain ka. Ito tayo. Tara guys, samahan nyo ako guys. Time check eleven twenty A M. Tara samahan nyo ako mag-rolling. Tara samahan nyo ako maghanap buhay. Back to the ball game. Guys, time check guys sa uh, eleven thirty-seven. Bilis ng oras, mag-alas dose na naman. Ito guys, may, may pumasok guys papuntang Intramuros, galing rito sa Dominga. Pasay, one hundred eighty-three. Yo, what's up guys? Ito ako sa ano, ito may pasahero na ako. Hello po.
Mm.
Good afternoon po, Ma'am Abigail po, no?
Yes, sakto pala kayo, sir.
Thank you.
Sa ano ma'am, no? Sa, saan man po ba to?
Yes. Yes. Malapit sa J. Regis L R T Station.
Malapit po sa Robinson Magnolia.
Oo. Pero mas
Guys, touchdown tayo rito sa may San Juan. Kanina, magbablog sana ako, magre-record ako ng clip pero may pumasok na na pasahero kasi may, may booking na ako eh. Ito guys, drop tayo dito. two sixty-nine ng gross. two hundred five sa akin, sa atin. Ito guys, may pumasok. one hundred fifty-nine pesos. Papuntang Manila City Hall. Ang baba ng pamasahe oh. Parang di na makatarungan to. MOVE IT na yata.
Passenger is sharing their location.
Pamasahe ng MOVE IT. Tara guys, samahan nyo ako. Time check, uh, one oh five. Alauna ng hapon, bilis ng oras. Let's go.
Right.
Trap na. Ang baba ng pamasahe. one fifty-nine lang oh. Guys, sumakas! Sa wakas, dito na ako. Drop na sila. Hype na yan. Isang oras para sa one hundred fifty-nine pesos. <laughs> Save din na ako paano, pa B G C guys. Dalawa pa sa F D ko eh. Sa F D na ako. Sobrang traffic dito guys. Sobrang traffic dito. Humay. Guys, nag-save din ako guys pa ano, Acacia States. Pa pawala-wala yung ano doon, internet. Napaka-traffic dito sa Maynila ngayon. May ano yata si Mayor Isko. Aray ko.
And I guess before we go, if you wanna find us, you know, find us.
Dito okay na dito, ma'am.
Yeah. Because we also do stuff outside of, uh,
Hinga na lang, ma'am, ha. May nakaraw po kasi eh.
you know, yeah. It's, uh, it's our, it's our home away from home. Yeah. But
Guys, touchdown tayo rito sa S M Makati. Nag-set din na tayo, di ba?
if you guys wanna find us on our socials, you can find me on Instagram
Ito, nakapaghatid tayo rito. May nakuha tayo papuntang Glorietta four.
at Wacky
three hundred fifty yung uh, net niya. At yung gross, four hundred thirty-five. Confirm payment. Waiting ulit tayo ng booking guys. Tinanggal ko na yung C L D ko. Time check, uh, mag-alas tres na ng hapon. fifteen jobs. Ito. Glorietta four. S M Makati. Ginagawa ngayon to eh. Hmm. Ito guys, may pumasok guys. eighty-five peso. Tara guys, kunin natin to.
Ayun na sila guys, eighty-five pesos.
Wait.
Mag-change na lang sila ng ano, booking.
You went
Kasi yung wheelchair ng kano hindi kasya.
Creek over the weekend.
Maarte pa yung babae.
S U V.
You know what?
So makabigla sa kotse, hindi,
Rain and
Yeah.
hindi tumulong paglalagay sa likod.
area actually, Tarlac.
Cancel na lang natin.
But you know what? There was rain, but not kind of rain.
Ayaw oh.
It was a good kind of rain.
Harmless.
Yeah, we'll talk about uh, Creek.
Papakancel ko. Ayaw makancel oh. Walang option. Ayun lang yung nakalagay oh.
Because, you know, when kitchen, you have your own stuff.
Pakancel na lang natin sa kanya.
So, and because they already have their kitchen, bring up your shower and toilet.
Ma'am, pakancel na lang po.
So there's like a,
Because they have toilets and showers.
Pakancel na lang po.
an upscale.
Pakancel na lang po.
Necessarily upscale, but you know, the your the basics that you
Pakancel na lang po. Hindi ko po kasi makancel eh.
You know, kailangan ng itanong ko
shower. Yes, about the luxuries in a campsite.
Pakancel natin guys. Bigat tong ano.
Necessities.
Pawisan pa ako ron.
Necessities. It is. Yeah, wait. Before we proceed, uh, shout out to my Arbs Alfonso Bajaj.
Sasakay naman sana natin sila kaso di kasya yung ano eh.
Hi, Arbs. Yeah. What we do.
Ayun guys, kinancel na guys. Mag nagkaroon tayo ng fifty pesos pero ang tagal bago cancelin.
Uh, price.
Mm,
For the for the mid
Ito guys, may pumasok guys, uh, ninety-two pesos.
The A C?
Dito lang din sa Makati.
FaceTime.
Guys, time check. three fifty-six. four minutes left before four P M. So waiting tayo ng alas kwatro para sa incentives. Ang kailangan na lang natin ay apat. So, let's go guys. Waiting tayo. four P M. Guys, alas kwatro na guys. Tara, magtagalan na tayo. Let's go. Kunin natin yung apat. Pag nakuha natin yung apat, sa, sa destination na tayo pa uwi. Ah, game, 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 game. Apat yung kailangan ko. Para sa five hundred twenty pesos na incentives. Let's go. Waiting. Yun, may pumasok na. The Rice Makati. eighty-three pesos papuntang The Landmark. Papuntang The Landmark. Guys, trap tayo dito sa may The Columns. Nakamoy yung sasakyan natin ng ano. Ano sa lang dalang something karne. Drop tayo dito guys. Pangalawa. Ito, may, may pick up din tayo dito. Pangatlo. Dito lang din sa Makati. one hundred forty-two pesos. Guys, isa na lang guys para sa ating incentives sa five hundred twenty. Isa na lang guys. Isa na lang malapitan dito. Kaya papuntang B G C. Pagka-drop ko dito, walang sumunod kagad ah. Parang nasa gitna ng Makati ang booking ngayon, may pumutok na. Uy oh. Narinig ako guys, sabi ko papuntang B G C, papuntang B G C nga. Ang baba ng pamasahe guys.
one hundred seventy-eight lang oh. Papuntang B G C oh. Oh my goodness. Ano nangyari? one seventy-eight lang. Papuntang B G C. What the? <laughs> Let's go! Yun lang. forty-nine minutes.
twenty year warranty, ten years, then maybe you can uh, gamble na.
Yeah.
Maybe I, I understand where you're coming from.
Yeah. Yes.
Like, like right now, medyo hindi pa naman.
Right now.
Na-drop din guys! Isang oras mahigit. Time check oh. five fifty-five na. Set din ako pa uwi. Set din na tayo pa uwi guys. Guys, sana pasukan tayo guys. Diretso pa uwi. Long shot. Pero may mga pumapasok na opportunity oh. Ba't ang taas ng pamasahe nito? Papuntang Makati oh. three hundred ninety-four. Tumaas na yung pamasahe oh. Kanina nakakapagtaka. Sobrang baba. Siguro depende sa area kung saan madaming booking. Doon bumabase si Grab sa demand ng booking. May pumasok kanina eh. Putang F B Harrison eh. Ito M O A naman oh. Ang taas ng pamasahe, four hundred fifty-eight oh. Galing nga rito sa B G C. Kaya so gusto ko ng diretso guys. Kinancel ko. Ayun guys, pinasukan na tayo guys oh. seven hundred fifteen papuntang Sucat. Puntang Sucat. Tara guys, samahan niyo ako. Uwi na tayo guys. B G C. Ay, sa wakas guys, drop na. Oh my, dalawang oras guys. Walang-walang dalawang oras. Para sa seven hundred plus. Ang kapangitan pa rito sa B F na to, ito yung drop off nila. Mag-iwan ka pa ng I D pag wala kang sticker. Drop na guys. Bali, seven hundred fifteen yung gross. Ay, yung net, seven hundred eighty yung gross. Kapoy-kapoy na guys! Kapoy-kapoy! So ito yung total na tinakbo natin guys na, pero i-less mo yung fifteen kilometer kasi bago ko to gamitin kanina may, may fifteen kilometers siya eh. Kasi umalis kami kahapon. So ang total na kinita natin guys, ayan guys, sa uh, five thousand one hundred. Yan ang gross ko. Uh, ibabawas na pa yung gasolina dyan, tsaka yung boundary ko na one two.
Ito guys, mapagas tayo dito sa may Sea Oil. Papapunta ko sa ganda ko kasi dito meron uh, rebate na five pesos per liter. Hanggang September na naman to, kaya papapull top ako. Sagad talaga. Yun guys, ang kinita natin yun nga. Total lang kinita natin. Ito nga. Toot. Ang start ako ng ano. Nag-start ako ng mag-alas sais yun. Nung oras na oh. Mag-alas otso na, ipit ako sa traffic kanina sa B G C. Grabe traffic! Ipit na ipit ako sa B G C! Umay! Guys, kaya kung nagustuhan mo itong video na to guys, uh, please subscribe this channel for more content. At sana nakatulong sa inyo. At guys, huwag nyo rin kalimutan hit yung bell button. At syempre, malaya kayo mag-comment kung ano opinion nyo. Syempre, share nyo rin at i-like. Maraming salamat po. Kapoy-kapoy na. Look at my eyes. Maraming salamat po. Peace out!